Ayan, mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome guys sa aking morning channel. It's me, Renelyn26 SimpleTV guys. Ayan. At syempre guys, unang-una, magpapasalamat po ako sa aking mga walang sawang sumuporta sa aking munting channel guys. Ayan, nagpapasalamat ako sa inyo guys na lagi po kayong andyan sa akin, nanonood sa aking mga video. At syempre naman, maraming salamat din po sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, si Ate Edna Vlogs, at syempre po guys, si KalingapRab. Ayan. Pakisuportahan niyo po guys ang kanilang YouTube channel. Panoorin yung mga video nila guys. At syempre, kung may ads po, please don't skip ads guys. Syempre, unang-una, doon tayo nakakatulong na rin sa panood ng mga video nila KalingapRab, Ate Edna at Kuya Val. At then, kung pwede guys, pa-share na rin po sa mga video nila guys. At para po marami pa po ang makapanood sa video nila Matubang family. Ayan. Syempre, sa akin din guys, huwag niyo kalimutang panoorin yung aking mga video guys. Ayan. Syempre, shout out po sa aking mga Akakori actors. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Ayan. Ayan, meron tayong konting reaction guys. Yung meron po tayo nakukuha ang clips ito sa video po ni KalingapRab. Ayan, ngayon ko lang po ito na reactionan guys. Ayan. At syempre guys, dito ay nagpapasalamat talaga po si Erica po sa kay KalingapRab at sa kay Roel of Malalag dahil po na-scout ito. At syempre guys, kung di dahil sa kay KalingapRab o kay Kuya Val Santos Matubang ay hindi niya ito maranasan. Katulad na lang po sa pag-aaral niya, ayan, doon siya po ay naiyak po siya dito guys dahil po sa hirap ng buhay guys. Kahit ano na pong pinasok niya, nagkatulong, babysitters, ayan. At syempre, nag-ano rin siya ng beauty fashion, yung nag-ano po siya ng beauty queen ng Basod, ayan. So, sumasali din po siya doon. Kaya yan, malaki ang pasalamat po niya kay KalingapRab na na-scout ni Roel, ayan. Kasi po, makapag-aral na po siya at syempre makamit na po niya ang magandang buhay, ayan. At syempre, andito rin si Edo guys na katabi niya dito guys na hinahawakan pa yung likod ni Erica para po hindi maano yung pag-iiyak ni Erica. Ayan, panoorin na po natin guys ang video.
Kahit ako na lang yung makapagbigay ng ano nila, pangarap nila. <laughs> Salamat. Salamat kay Kuya Rab tsaka kay Kuya Ruel. Kasi dahil sa kanila, ano, makakapag-aral ulit ako. Tsaka ito din yung gusto ng lolo ko. Kasi pangarap talaga nila. Kaya lagi kong nilalakasan yung loob ko. Tinatatagan. Kaya kahit ano na lang papasukin ko, basta yun, ano lang, maabot ko lang yung pangarap ko sa buhay. Makatulong lang din kila Lola habang ano pa sila, malakas pa. Proud na proud sila sa akin. Kasi kahit na ganito kami, yung mga pangarap nila sa akin, naabot ko.
I didn't have a prayer, didn't have a clue. And then out of the blue, God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel. And all that I'm
Dreaming, I must be dreaming, or am I really lying with you? Baby, you take me in your arms, and though right away, I know my dream is coming true. And oh, I just fall in love again. Just such a man, it happens every time, and there I go.
Ayan guys, napanood na po natin yung video po. Ayan. At syempre, wag na wag po natin kalimutan ding suportahan si Kalingapedu, Roel of Malalag, at syempre, Rachel Morales Vlog, At syempre guys, buong Team Kalingap. Ayan, syempre yung mga legit reactors guys, pakisuportahan na rin po kami. Ayan. Syempre po, wag din kalimutan yung mga Kalingap partners po na laging nag-scout po sa mga dapat tulungan po ng Team Kalingap. Ayan, maraming salamat guys. Thank you and God bless. See you guys in my next video. Bye!